Andito na yung family ni Ate Jocelyn. Ayan, siya yung walang ano, siya yung walang school supply. Pupunta kami sa Padua Plasticware. Tara, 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 tara. Tara na, dito na, sakay na kayo doon. Hello! O, dahan-dahan. Hello po. Wala, ang daming tao. Hi!
Hi, madam!
Nandito na naman ako.
Hi, Mare!
Siya, oh, hindi ko na ano, nabigyan. Kaya mo nga ako ng grade three. Busy, busy ang Padua Glassware.
Ay, ma'am! Busy-busy nga, ma'am! Ma'am, thank you, ah! Dahil sa vlog mo, madami na namang nagbenta. Yes, madam.
Wow! Ayan.
Binibigay ko po. Hello?
Ito, meron akong pahabol grade two.
Sige, madam.
Yellow. O, ilan?
Ito.
Sorry, Bunso. Ito na.
Ano gusto mo?
Gunting.
Magugunting ka ba?
Discount.
Saan yung gunting?
Oh, ito.
Ano pa?
Yellow.
Isang notebook pa. Yan, ano pa?
Ano grade na ba?
Two. O, ano pa? Kailangan niya bang bond paper? Ganon? Bond paper.
Wala yata ang grade.
Ano bang kailangan niya? Ha? Bond paper.
Madam, mabalik palit ko ate ah.
Bond paper pa nga, mare.
Madam, yes po, ma'am. Sige, sa bunso mo.
Art paper.
One paper short, art paper.
O, art tsaka art paper. Ano pa?
Palitan natin yung isang pink.
Ano pa?
Composition one yung isa.
Ha? Ano pa? Ano pa?
Ay, ay, ate pa ito.
Ano pa?
Ay, ito ate. Ano ito ililista?
Ano pa?
Ako na mag-lista dyan, Blue, anak.
Ha? Oh, glue. Kuha ka ng glue.
Tingnan ko nga.
Glue. Oh, glue. Oh. Crayon. Nagki-crayon ka? Nagki-crayon?
Tingnan ko nga lang po yung notebook niya.
Ate, yun ang bigay mo sa kanya yun.
Nagki-crayon ka?
Ay, one pala yun. Dapat two.
Crayon.
Meron na po, mami.
Ha?
Meron na siyang crayon.
Ah, meron siya. Yung nakuha mo.
Opo.
Oh, ano pa yung wala mo?
Wala naman na anak na.
Ano pa yung wala mo? Ha?
Abay naman ni madam.
Ay,
Ano pa yung wala?
Pambura, sabi mo wala kang pambura.
Ha?
Sana lalong yumaman to para
Pambura.
Pambura.
kwa.
May pambura na.
Marami niya na gusto mo.
Ito.
Ayan.
May pambura. Okay na yung isa or isa pa? Ha?
Okay na po, ma'am.
Okay na isa. Ilang kailangan pencil?
Pwede po yung pencil.
Ha? Ilan kailangan niyang pencil?
Kahit one lang po.
Dalawa na yung nandito.
ay.
Dalawa na. Okay na yung dalawa. Ano pa?
Okay na po.
Ha?
Okay na.
Yan.
Sure?
Opo.
Sa kanya, anong kulang niya?
one thousand eighty-seven na.
Okay. Okay na din po.
Sa lalaki, okay na din.
Okay na din.
Anong gusto mo? Oy!
Anong gusto mo?
Anong gusto mo?
Anong gusto mo?
Ituro mo yung binuksan mo.
Ha?
Ha? Ituro mo na.
Ano?
Saan?
Saan?
Saan daw?
Ha?
<laughs> Saan daw?
Ah, thank you.
Saan?
Oh, thank you, thank you.
Saan? Ito? Gusto mo ta? Gusto mo? Anong color? Color? Anong kulay to? Anong kulay? Anong kulay muna?
Ano nung kulay?
Anong kulay to? O kulay? Ha? Anong color? Anong color? Oh, yellow.
<laughs>
Kompleto na to?
Apo.
Sure?
Ah, sure po. Lord ko po yung live niya.
Ma'am, bawal pupunta dito.
Naiyak ako, ni-review niya.
Ma'am Benggay, mapanood nila.
Sabi niya gano'n sa akin. Ate, punta ka uli.
Ma'am, thank you ah. Thank you.
Uli sa akin bukas.
Oo.
Sabi niya. Sorry, hindi ko napalitan yung yung isinauli mo sa akin na gamit ng anak mo.
Marami kami customer, ma'am. Hey, Ma'am Benggay. Ayun siya nag-vlog.
Hello po.
Ah, oy, masagasaan!
Bye-bye. Thank you.
Ano yung kumata naman yung mga ako?
Happy po.
Happy po. Thank you, Ma'am Benggay Vlog.